Hello mga lablab!
Ngay
Ngayong araw nga ay samahan niyo akong magluto nitong talong na dapat ay pang-almusal namin.
pero
Pero dahil nga tinanghali ng gising ang hampas lupa, abay pananghalian na lang talaga to.
to
Paborito nga ni Boss Jimboy yung talong, kaya naman bumili na nga ako kahapon gawa ng sabi niya nga ay gusto niya ng pritong talong sa almusal. Ang kaso nga lang ay tinamad ang hampas lupang bumangon ng maaga, kaya naman ayan at pananghalian na lang kako.
ang ko
Ipiprito ko nga lang itong kalahati ng talong, tapos ito naman kalahati ay ipiprito ko na may breadcrumbs para naman kako sa mga bata. Aartehan ko nga lang ng kaunti para naman makain ng mga bata, gawa ng pag yung normal na prito nga lang ay hindi nila nga gusto. Una ko na nga iintindi itong talong para naman kako ay maprito ko na. Nang mahugasan ko ayan nga't nagpainit agad ako ng mantika.
na
Kung gaano nga kagusto ni Boss Jimboy yung talong, abay ganun naman nga kaayaw ni Blesha. Nung huling kain nga ni Blesha ng talong, nangati nga yung lalamunan niya tsaka dila niya, kaya naman sabi niya ay may allergy daw siya sa talong.
nung
Aba naman napakaarte ng bata.
meron
Meron nga rin ako nabiling okra kahapon, kaya naman sabi ko ay isasabay ko na nga lang sa pagprito sa talong. At dahil nga masarap ang pritong tinapa sa pritong talong, ayan nga't magpiprito ako gawa ng paborito nga ni Boss Jimboy itong combination.
at med
Medyo salubong na nga ang kilay dyan ng hampas lupa, gawa ng nagtatalsikan talaga yung mantika. Habang piniprito ko nga yung talong na para kay Boss Jimboy, ay inintindi ko naman nga itong harina na pagsasawsawan ng talong na para nga sa mga bata. Naglagay nga lang ako dyan ng kaunting harina, tapos nilagyan ko nga ng kaunting breading mix. Tsaka ko nga yan nilagyan ng kaunting paminta at asin, tapos nilagyan ko nga rin yan ng seasoning. Ganun na nga rin ang ginawa ko dito sa itlog na pagsasawsawan mamaya ng talong para naman mas malasa.
ganun di
Dito naman sa isang lagayan ay naglagay nga ako ng breadcrumbs para naman mamaya pagsawsaw ko ay mas madali. Abay, napakahirap pala maging chef, ano? Nang maihanda ko na nga itong pagsasawsawan ng talong, ayan nga't isinawsaw ko na nga itong talong na binilatan ko lang kanina, tapos hiniwa ko nga lang siya ng apat. Para nga lang tong tortang talong mga lablab, pero ang pinagkaiba nga lang nila ay hindi ko na nga ito nilaga o kaya naman ay inihaw.
pag
Pagkasawsaw ko nga dyan sa harina ay isinawsaw ko nga lang dyan sa itlog, tapos saka ko naman isasawsaw dyan sa breadcrumbs. At naging ganyan na nga ang itsura niya mga lablab, kaya naman sabi ko ay pwede na nga yung iprito.
dapat
Dapat nga sa mahinang apoy lang yan iluto mga lablab, gawa ng mabilis ngang masunog itong breadcrumbs. Pero dahil nga uling yung gamit natin, abay ayan nga't binabali-baliktad ko na lang.
hindi
Hindi pa nga ako tapos magluto, abay dumating na nga si Boss Jimboy.
pina
Pinaayos niya nga yung tricycle niya, kaya naman ayan at gutom na gutom pagdating.
babalik
Balik pa nga daw siya doon sa bahay ng pinsan ko na nag-aayos ng motor niya at tutulong nga daw siya, kaya naman sabi ko ay mauna na nga lang siyang kumain.
tuwang
Tuwang-tuwa nga at niluto ko na nga yung paborito niya.
na
Nagustuhan niya nga rin yung talong na may breadcrumbs, kaya naman sabi ko ay titikman ko nga kung masarap talaga. Sadya namang masarap yan at luto ko yan. Wala nga rin naman siyang choice kundi sabihin na masarap, kasi kung hindi abay talagang masasampig ako.
wala
Pero sa tunay talaga mga lablab, abay napakasarap talaga niya, apakalasa niya pa.
ko
At eto nga at natapos na rin magluto ang hampas lupa.
kaya
Kaya naman naghain na nga ako dyan at tinawag ko na nga itong mga batang makukulit.
tuwang
Tuwang-tuwa nga at apakarami ko daw niluto, tapos may fried chicken pa. Kung alam niyo lang talagang mga bata kayo, talong lang yan na may breading mix at nilagyan ko ng breadcrumbs.
pa
At dahil nga excited na silang kumain, ayan nga at pinagsandok ko na lang ang mga batang makukulit.
but
Buti na nga lamang at At nagustuhan nga nila yung talong na prinito ko.
Ko.
Sabi nga nitong isa kong pamangkin ay ang sarap daw ng niluto ko. At ito naman nga si Blessia nang malaman na talong yun, abay hindi na nga kumain. Sabi niya nga ay tinapa na nga lang daw yung kanya. Nang maipagsando ko na nga yung mga bata ay nagsimula na nga rin akong kumain dyan.
Na. Gan.
Gumawa rin pala ako dyan ng sausawan na toyo mansi na may chili garlic oil tapos may siling pula pa. Abay gusto yatang magkaalmoraras ng hampas lupa. Para naman nga sa pritong talong at okra, gumawa nga ako dyan ng bagoong na may kamatis.
Abay.
Abay puro maaalat talaga, kumusta naman yung bato? At dahil nga sarap na sarap na kami kumain, abay hanggang dito na lang muna ang video na ito at magpapakabusog muna kami. Salamaton!